Lima.
Yung asawa ni Tindig no. Ulan-ulan. Kilala mo si Digna, no? Oo. Ang galing mo, Kuya Mang. Hmm.
Sir, uh, ito po yung pinareserve mo. Alagang-alaga po yan. Tingnan mo naman po. Oh, tatag. Dahil meron po akong ginamit dyan na fungicide. Dahil nag-uulan nga po nung nakaraan, kaya ginamitan ko po ng fungicide para tumatag po ang inyong punla. Ah, parang kabriyo din po siya. Yan na po yung inyong pinareserve. Ah. Huwag na lang.
Ano pagka ano?
At doon sa San Vicente inay.
Ano, hintayin ka namin, namin kayo dito, dito tayo kumain.
Eh, sasaglit lang kami.
Sasaglitin na namin yung punla para masold na ulit.
Ba naman
Saglit na sila. Sige.
Oh, sige, at kuhan.
Saglit lang kami.
Gawin bang wala kang papabilay?
Ha?
Wala kang papabilay?
Ako na lang bababa at bibili ng lamang.
Ice cream.
Asakyan mo.
Sold, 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 sold. Hmm. Sabi. Oh. Mayat. Hmm.
Ano, ito, no?
Ito ko na.
Kurang.
Oh. Okay. Yun dun sa Surgay na kuha namin ng
Di lang.
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, sixteen. Okay. Okay, ayan. Nagbubunot na. Sold na naman po ang punla.
Puro fungicide ang kinakain. Sige.
Pwede siguro yan, yung ano.
Ang ganun eh. Parang parang naghiwalay.
Matatapake dahon eh.
Nagganyan sa ano.
Kainit kahapon eh. Gumanon yung dahon ng ano.
Daling bunutin.
Ah, forty-six.
Yung nabili namin kay Ambong, thirty-six lang daw eh. thirty-six days.
Sa forty-five na po yun.
Walang baba.
Pero yun, kainaman po noon.
Lambot.
Kumakaway na agad.
Kaya ingit na ingit yung bayo ko eh. Ganun din nga, ganun nga raw sana ulit makita namin pula eh.
Quality.
Yun sa umpaw. Oo.
Mm-hmm.
Eh, nakita niya yung unang tanim ko sa may gandang araw.
Ang galing kay Ambong nga.
Kumun na.
Ay, ayun na. Oh. Ano?
Bata, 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 Bata pa rin, pero
Ano?
Bagay ako, nagpapatanim ako ng mm, fifty days. Meron pa?
Sa?
Oh.
Ilang kon pa yan?
Wala ko may bubunutin pa.
Hmm.
Baka na pwede pang bunutin yan na andun na yung nakalabas.
Hindi, hindi. Pura kayo doon sa ganun na edad, forty-five days.
Maganda na yung sinasabi yung ano, totoo.
Buwas.
Baak na.
Kaya nga.
May pataba bang kinakain? Yun, talagang lipas na yun.
Oh.
Ano eh. Lipas na talaga yung pataba niya.
Makaya nung kapatid ko yun ah.
Pa-Shopee-Shopee ng lechon.
Pabuhat nga ito.
Oh, yan.
Oh, fight.
Oh, hatiin ko na.
Mm.
Oh.
Huwag ka lang lalampas dyan ah.
Mm. <laughs> Mater.
Ito bro, ang pangtapal mo naman daw sa bawas na yan.
Matrespassing.
Ganun ang laban at ayaw pa bawasan yung pabutasan eh.
Mm.
Bagay, may hiwalay nga ito.
Yan na lang ang maiwan.
Yun.
Oo, itong pangsusugot naman daw
Mm.
Sige.
nila.
Ano?
Asa na ba yung financer?
Sa rolyo.
Yung tig trenta lang ah, nagis lang ano. Marami na yun.
Ikaw na magtakbo ah. Wala na iniwan.
Okay.
Yung iniwang takkay. Kuwan na tao. Sakaw.
Nakakaya kay Kuya Johnny, ganyan ko pa man. Ganun.
Dalawa. Palagay ko to sa tatlong sako to. Sambaw.
Hindi na makasalita.
Uh, baka makaya ng apat na sako.
Kaya na.
Merinda pa, merinda pa.
Okay.
Merienda na kayo.
<laughs> Merinda, merinda. Mm, quality.
Ang mamagatang, mamulot na lang tayo pare.
Kumain kami kanina eh, sa init.
Oh, tuwang-tuwa ng manananim dito.
Laki.
Talagang.
Ano naman to, hindi na tayo makatayo, sabi ah.
Lambot bunutin.
Ano na kayo ah.
Yeah. Merinda muna, Kuya Ambo.
Eh,
<laughs> Gwapong gwapo. Mm.
sayang ata ni nga sibuyas. Katong may pagdalusan na tao.
Balikat yung plat na yun eh. Andun eh. Oo.
Solid.
Hindi, ang ibig sabihin yung kinuha ko kasi bro, yung, ba yung bawas niya sa bunga.
Oh.
Di ba may bawas mo? Oo, eh, natapatan naman ng... Eh, meron nga takbo nung sa makina. Pero meron din yung ito ba ito? Yung binabubungol.
Oh, quality. Mm. Oh, bunggar yan ang bunggar yan. Kaya,
Ha?
quality quality. Mm. Eh, direct.
Ay, lang. Ito nga po, inaalis ng dahon.
Ay, tatlong sako na.
Pinasa ko na. Apat.
Ay, apat.
Apat to.
Sira na.
Madali ng kanyon, tatawag by cellphone.
Okay. <clears throat>
By cellphone. Kakabang ka. Bang, dating.
Ito kaya.
Hindi ko na maiunat yung
O, isang sako na to.
Ganito lang.
May isa, dua, tatlo. Dua dyan. Lima.
Pat.
Ha? Lima.
Ay, buhatin mo na yung saling.
Lima.
Lima.
Lima ba?
Hmm.
Nasalata lang.
Hmm, lima.
Hmm. Paano naman nanakawin naman yung sisi ko eh. Kukunin nila, hindi naman sa kanila.